Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Tara, tara, magluto tayo ng pinritong isda. Guys, prito na natin to. Ito po ang ulam namin ngayong tanghali. Bawal sa manalsik. Ito po ang ulam namin, guys, ngayong araw na to. Ang masarap na isda. Ayan. Prituhin lang po natin siya. Tapos, lagyan siya natin ng suka mamaya at bawang. Yan lang po ang sausawan namin, suka at bawang para sa masarap na isda. Ayan, guys. Tara na. Luto-luto muna tayo. Yan na, guys. Balik-balik pa rin natin siya sa kabila naman para maluto po ang ating isda. Ayan. Malapit na siyang maluto. Guys, eto na po. Lagyan natin siya ng suka. Meron na po yung sibuyas, bawang, paminta at asin. Hinalo-halo na po natin siya. Ayan na po. Siyempre, lagyan din natin siya ng small kamatis. Ayan, pasarap. Ayan po ang ulam namin, guys, ngayon. Siyempre, mawawala ba ang lumpia? Yan po ang ulam namin ngayon, ang lumpiang masarap. Ayan, guys. Thank you, thank you for watching. Tara na, kain tayo ng aming ulam. Ito po ang ulam namin ngayon. Ito po, nagbili ako ng lumpia. Seafood lumpia po siya. Seafood lumpia. At saka yan. Ito lang po ang ulam ko. Bye. Thank you for watching. Hey guys, good morning. Magluluto tayo ngayon ng adobong manok. Ito po ang mga sangkap na ginawa ko. Lagyan ko lang siya ng patatas. Tara guys, luto na tayo. Kamusta kayong lahat dyan? Sibuyas, bawang. Ilagay na natin siya.
Tapos, syempre, lagay na natin tong manok. Buhusan natin. Minarinate ko na to guys kagabi. Para kahit papaano, eh, magbago man ang isip ko kung ang gagawin ko dito, eh, prito o kaya adobo. Ayan. Kaya ko siya minarinate kagabi. Ayan po guys. Pinakuluan lang natin yung ating manok para maging masarap. Ilagay na po natin tong ating patatas. Naglalagay din ako guys dito ng asukal para kahit papaano maging masarap siya. Hindi masyado siyang maasim. Wait lang. Isabay na natin yung asukal na ilalagay para kahit papaano yummy na siya. Gusto kasi yung matamis-tamis na asukal ng adobo. Kaya nilagyan ko ng dalawang kutsara. Ganyan lang po. Ayan. Pakuluin lang natin siya. Tapos, okay na. Ready to serve. Thank you for watching. Bye. God bless. Salamat po. Mag-react lang po kayo sa aking video. Doon ko po kayo babalikan. Maraming maraming thank you. Hello, hello guys. Good morning. Ito na po ang niluto nating adobo. Adobong manok sa toyo with suka. Yan, napakasarap po ang aking adobo nilalagay. Tara guys, tikman na natin ang ating adobo ngayong araw na to. Saluhan niyo kaming kumain. Let's eat! Please like and share my video. Tara, tara guys, kain-kain tayo at tayo magpalakas araw-araw. Maraming maraming salamat sa inyong pag-like and share ng aking video. God bless. Tara, tara. Ayan, malapit na po maluto ang ating adobo. Napakasarap ng adobo ko. Wow. Bye.